Ano ba yan? Di pantay-pantay yung ano? Di pantay-pantay yung... Asan na ba yung lilikuan dito? Oh, kala ko lumampas na ako. Kala ko lumampas na ako. Ano ba yan? Ang, hindi ako sanay dumaan doon. Hindi ko alam kung ano. Fairness, ang ayos na ah. Si mama kung ano-anong pinagtatakip sa unahan, eh, nakakaloka. Mukhang, pati yung e-bike mukhang tambakan. Yep. <laughs> Ang galing ko. Hello, flowers. I can buy myself flowers. Eh, pala na lang ako kunin eh.
Mga insecure ang palaka. Pinasasahod ako dahil may mas maganda pa ako nagawa sa inyo kaysa sa mga tinrabaho nyo. Pero wala akong naging lalaki, mga animal. Mga chismosa. Pagdaan ko sa harap eh, paano-ano pa. Puta-puta daw. Ano? Mga kumag. Nakakagigil ah. Alam ko yung mga pakana ng mga intruder dito eh. Mga insecure ang palaka, puro mga chismosa. Lahat naman ng mga kamuslim nila, ako lang ang totoong tumulong sa kanilang lahat. Kahit uh, ganun-ganon lang ako. Yung mga hindi nagagawa ng mga talagang taga-office, kahit tatlong buwang sahod, nabibigay ko sa kanila, mga buwisit sila. Puro lang sila mga buwisit. Kahit di ko mga kakilala, basta nag-message sa akin, tinutulungan ko. Wala akong papaalam sa office, trabaho ko sarili yun. Pagka humingi sila ng tulong sa ibang lahi, hindi sila tutulungan. Walang perang, wala silang perang makukuha. Hindi dahil sa akin, hindi nila makukuha yung mga sahod nila. Nakakagigil. Sino ba yung hayop na yung pagliko ko dun sa may dinaanan papuntang school? Nagmumura-mura pa eh. Kayo yung mga bitch, mga hayop kayo. Baka mga Mga ano pa kayo eh. Mga tulak pa kayo dito, mga animal kayo eh. Hayop kayo. Kaya kayo ganyan, mga saraulo kayo lahat. Lahat sasabihin sa inyo, mga animal kayo, mga perwisyo kayo sa buhay ko. Kahit na nahimik ka, lumabas ka lang. Yung mga patutsada, mga animal. Nakakapikon. Mga abnormal kayong lahat. Dami-dami ko ng buwisit. Dami-dami ng buwisit sa buhay ko. Saan ka pumunta, ang dami mga animal. Kung ako lang sa siraulo, oh, tinatarantado niyo ako. Pag susundan ko kayo, nang malaman niyo eh. Nakita ko ngayon may mga bababae, hype kayo. Tignan ko lang. Gusto niyo maging ganun ako, mga peste kayo. Malaman niyo mga pinagsasabi niyo sa akin. Tignan natin kung sino yung mga puta-puta dito, mga animal. Hayop kayo. Makakapal ang pagmumukha niyo. Alam ko hindi porke lalaki kayo, matitino kayo, mga ab- mas abnormal pa kayo sa babae. Hayop kayo. Ah, kayo magawa sa buhay niyo. Popost ko kagad ako, gigil-gigil na naman. Meron na namang nasa likod ko, naka-orange pa ang animal. Talaga nagsalita na ako sa kapilya eh. Pupunta kayo ng kapilya para manghawak lang kayo ng puwet. Magsilabas kayo. Kung pupunta ng kapilya, hawakan lang yung puwet ko. Ano ako, poon? Abnormal. Ah, kaya naman po mga parang walang mga utak. Ang bang mga bundok nang galing yung mga yan. Sisibuntot sa akin na hawakan lang yung puwet ko. Mga tanga ba yan? Ang kakabuwisit yung mga kabaliwan ng tao dito. Kung ako lang talaga may ano, malalabasin ko sila. Parang sa school, pag may ano, pag hindi marunong mag-behave. <laughs> Si Emmanuel nga pinalalabas ko. Pag ubos na ubos na yung pasensya ko, Emmanuel. Hindi na mapakali, lumabas ka na. Pinalalabas ko sila. Pagod na pagod na ako. Imbis na nakaupo lang ako. Naka, ano pa po. Yung, yung puso ko, pagod na pagod sa, upo, tayo, upo, tayo.
Uy, Ming! Ako po, masag... Sumugod yung pusa. Kamukha pa ni Chiming. Ano naman si Chiming? Sino yan? Ay, si Tiger naghihintay. Hello, Tiger. Tiger! Ay, ah! Tiger!